Grabe, wala pumasok sa atin, ah. So yun mga tol, no? Wala pa rin tayong booking, umiikot na tayo. Bale 3 hours na ata. Kasi nag-start tayo ng biyahe, ano eh, 7:15 AM. Tapos ano na ngayon? 9:19. So mga nasa 3 hours. Pao ang napili nyo as rider, kailangan, ano talaga, matyaga ka. Sobrang tiyaga, hindi lang matyaga. Sobrang tiyaga mo kasi. Ito nga minsan ang nangyayari, 3 hours walang booking. Kaya minsan naman kung tsatsagaan mo talaga hanggang 3 hours, may pumapasok din naman. Nakakahabol ka pa rin naman. Lalo na pag mga malalayo yung hatid. Pero ang ginagawa ko mga tol, eh, inuorasan ko muna. Siguro mga 5 hours na wala pa rin pumapasok na booking. Yun. Pinapahinga ko muna, uuwi muna ako. Tapos, babiyahe ulit ng hapon. Kahit maka 3 hours ka lang na biyahe sa hapon. Kasi sa madalas sa hapon talaga yung mga booking eh. Start yan minsan mga 5:30, 5:30 PM yan. So yun, mamaya baka maawa sa atin si Grab. Sa ngayon gagawin natin, kakain muna tayo. Yun mga tol, no? So yun mga tol, nabigyan rin tayo ng booking ni Grab. Sa wakas. Oh, may checkpoint. Sipag ng mga ano natin, oh. Mga kapulisan natin. Salute, salute. Alright. Dito yung drop natin. Nandito na tayo sa Grapo, sa Fatima. Chief, yung entrance nito andun sa kabila? Okay. Ako, mga tol, sa kabila pala yung entrance. Sige, U-turn tayo ulit.
Entrance po?
Ano ba? Anong building yan?
Sabi niya sa entrance daw eh.
Ha?
Sa entrance. Fatima po NBR.
Entrance ng Ah, kabila.
Ah, dito papasok po ako.
Oo, may poste. Oo. Yan, may, ano, may tulay. Yung may tulay na yan.
Oo.
NBR building, Fatima yan.
Diyan na.
Yan ang entrance. Entrance yan ng ano, building yan eh. Ayun, oh, building na yan.
Pagpasok ko dyan.
Ayan oh, yung may pulang bubong na yan. Yung Oo.
Ah, yan yung entrance. Okay. Thank you, thank you, Chief. Wala naman ang babarihan, ma'am. Dito pala, akala ko dun sa ano, umikot pa ako dun. Oh. Oh, may 73 pa tayo na tip. Rights. Express. 626, sir.
Limang ano, two days na correction.
Code dispute.
Doon? Ano po ba? Sa Masinag? Magre-resign na din daw. Magre-resign.
Pirma na lang to, ma'am.
Magre-resign na din?
Galing siya ng Cubao dati. Nilipat siya ng Masinag.
Oo, bago lang.
Sarado na. Sa traffic light. Sarado na. Okay, meron doon. Nangyari. Ano nangyayari dito?
Echo.
Carnation, diretso, no?
Dire-diretso ka lang, nasa left side yan.
Ah. Pahinga muna tayo sa ngayon. Babawi tayo bukas. Right.